What is up guys? On the way tayo ngayon sa shop kung saan nagpagawa ako ng motor. At meron tayong bibiling isang napaka-importanteng pyesa. So samahan nyo ako, let's go! So kamusta naman ang aking motor after ng cleaning? Ang sagot ko is goods na goods. Sa umpisa nga lang, parang wala namang nangyari. Kala ko nga mali yung gawa ni kuya eh. Parang nasa break-in period pa lang siya nung time na yon. So 3 linggo na siyang ginagamit. Dito ko naramdaman ang pagbabago. Bumalik na siya dun sa dati niyang takbo. At yung hatak niya is bumalik na rin. Ang flyball ko kasi is 16 grams. Pag mas magaan ang flyball, mas malakas ang hatak. So pag mas mabigat ang flyball, hindi ko naman sinasabing hihina yung hatak, pero merong delay. Kaya pinili ko naman ang 16 grams kasi yung timbang ko, binibase ko rin kasi sa timbang ko eh. Mabigat ako eh, 80 kilos ako. Hirap yung motor sa akin. Ang disadvantage naman nun, hindi ko maaabot yung top speed, which is hindi naman talaga natin kailangan mag top speed. Kailangan ko lang is arangkada, yung response niya, at para maka-overtake tayo ng mabilis. Okay? Sa gas consumption naman, ganun pa rin siya. Siguro dahil dun sa flyball. Kasi simula nung magpababa ako ng flyball, nag-iba yung consumption niya. So from 42, naging 32 na lang. 10 kilometers yung difference. Pero ganun pa man, matipid pa rin para sa akin. Alam naman natin na napakahirap maghanap ng pyesa ng Honda. So magbabaka sakali lang ako na baka meron doon. So ang bibilin pala natin is brake pad. Nahirapan din akong maghanap sa mga iba't ibang motor shop. So saka-saka lang talaga makakabili nun or pupunta ka sa 10th Avenue. Napakalayo na sa amin. So gamit ko nga pala is Spider helmet. So napakagaang helmet. Nakala mo wala kang suot at hindi siya nakakangawit. Camera natin is Insta360. Naka 360 lens ako ngayon para meron tayong POV at the same time may secondary camera tayo. So parang 2-in-1 siya, di ba? So balik tayo ngayon sa brake pad. Mag-i-stock na ako ngayon ng brake pad sa akin para kung sakaling, huwag naman sana, di ba, mawalan tayo ng preno, no? Meron tayong pampalit agad. Mahirap kasi isa lang yung motor ko. Tapos hindi ko pa magagamit dahil merong sirang ganito. So ipe-prevent na natin yung pagka-sira. Oops, teka muna, may checkpoint muna.
Alright, ganun lang kabilis. Let's go! Sa wakas, nandito na rin tayo. Sana meron akong makita ang pyesa. Oops, hindi po ako hold-upper. Ayun, sa wakas, meron silang available. Hindi lang harap, kundi likod ang meron sila. So, ang brand pala nito is Spider din, no? Parang helmet ko lang, eh, no? Check pa natin kung anong quality nito kasi medyo hindi naman siya ganong kamahalan. So, ayun lang. Next vlog, ipapakita ko sa inyo kung paano ikabit ito. So, see you again. Thank you so much, guys. Bye-bye you!